Ayan mga boss, natapos ko na ring linisin at itesting yung isang set ng radiator na para sa Caterpillar Bulldozer D8R. Yan yung isang set ng radiator niya. At ganyan-ganyan ang forma na ikakabit yan sa unit. Yan o, 9 na piraso yan. Dalawang maliit sa gilid, tapos 7 na sa gitna. Ganyan yung design niya. Caterpillar design yan dahil sa pinagkakabitan ng makina o chassis. Ganyan yung hubog. Tapos, ito yung sa taas niya. Tapos, ito yung tangke niya, oh, na nilalagyan ng tubig. Yan, oh. Yan, sa kanya rin yan. Pinagawa rin sa akin yan. Hininang ko naman yan dito. Yan. Yung makina ng unit nito mga boss is pinalitan. Kaya at the same time, ibinaba na rin yung radiator para linisin. At na-check nga natin na yung out of 9 na radiator niya, yung tatlo pinalitan natin kasi steel. Pinapalitan ko na yung steel ngayon. Yan, puro steel yan. Scrap, ini-scrap ko na. Pinalitan ko yung tatlo, tapos yung dalawa naman may butas. So ito, may butas yan dito. Pinalitan ko yung tangke niya sa ibaba. May butas siya rito. Tapos, meron pang isa dyan eh. May butas din. Tapos yung tatlo, pinalitan ko ng spare ko dyan. Marami kong spare eh. Ano? Mga nakabalot sa plastic na nga yan eh. Oh. Ready na yan para sa pupunta ko sa warehouse. So ngayon, hindi ko na ito ibabalot ng plastic kasi nga ikakabit na rin naman yan nila sa unit. Kinakabit lang nila yung makina. Inuuna nilang ikabit yung makina. Gagawin ko na lang is lalagyan ko na lang ng tape. Kunin natin yung tape. Ito, masking tape. Ito, yan. Lalagyan natin ng tape para hindi siya pasukin ng alikabok. Oh, lalo pa yun. Sandstone pa. Lalagyan natin ng tape ito para hindi pasukin ng alikabok.
So yun mga boss, natapos na natin lagyan ng tape, oh. At kukunin na rin nila. Ayan, oh. Pinakukuha ko na para kukunin na nila at itatabi at ikakabit na rin daw nila eh. Yun. Yan, kukunin na. So, yun. Asyad. Kukunin na nila. Kakabit na rin kasi eh. كويس، كويس. أنت ما في كويس. Ha, ano na ba? Muskila. <laughs> Ha? Aywa, aywa. بعدين. أنا ترتيب هذا. Ha, شوية، شوية، بعدين down, ha? شوية، شوية، بعدين down تاني, oh. أنا كلام، شوية، شوية، ما في go بعدين down. Yalla. Bye-bye. So, ganun na lang mga idol. Salamat sa makakapanood. Busy, maraming trabaho.